Magandang umaga mga katropa. Napakaganda ng araw ngayon katropa, no? Kasi ngayong araw na to mag-iikot tayo. Maghahanap tayo ng kababayan natin na pwedeng maabutan natin ng kunting tulong. Ngayon, maganda rin kasi ang ating trabaho ay nakisimpatiya din. So maaga tayong natapos sa ating trabaho, maaga tayong makauwi sa bahay. At syempre, samantalahin natin yung pagkakataon para makapag-abot tayo ng ating kunting tulong. Tara mga katropa, samahan niyo ako sa aking pag-iikot para makahanap tayo ng pwedeng maabutan ng ating kunting tulong. So tara!
Ate, ate, pwede pabor, makahingi ng pabor sa'yo, te?
Bakit?
Eh, wala, naubusan kasi ako ng gasolina. Baka pwedeng makahiram sa'yo kahit mga 30.
Ako kuya, oh, namumulot lang ako ng mga ano, basura.
Ha? Namumulot lang kayo ng basura?
Oo.
Kahit mga 10, te.
Wala.
Wala?
Wala eh, namumulot pa nga ako, oh, nagbibenta pa ako.
Ah, bumibili kayo ng... Teka, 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 teka lang. Bale, ito yung hanap buhay nyo.
Oo, araw-araw. Umaga, hapon.
Taga saan ba kayo?
Taga-Postema.
Postema, saan banda yon?
Doon, pasahod ulan mo.
Ah, may asawa kayo, te?
Mayroon.
Ayun yun, asawa mo yun?
Hindi ho.
Asa asawa nyo?
Sa bahay.
Sa bahay?
Oo.
May anak kayo?
Ano, 4 na taon.
Ah, teka natin saglit.
Bale, ano, hindi nyo ako mapagbigyan kahit 10. Ang hirap ng buhay din, no?
Uy, yung asawa ko kasi may sakit yun, kaya hindi siya nakakaano.
May sakit yung asawa nyo?
Ayun. Oo.
Ah. Okay, salamat ha. Iyon lang ang pera mo, natira.
Oo. <laughs>
Sus, kawan na. Kumain ka na.
Hindi pa, pauwi pala sa amin. Pagkabenta ko nito, bibili ako
Magkano yan pag naibenta mo lahat yan?
Konti lang yan, siguro nasa 200 mahigit lang.
Ay, 200. Araw-araw kumikita kayo 200.
Hindi rin. Minsan, 100 lang.
Ha?
Minsan, 100 lang.
Minsan 100 lang.
Mm.
Alam mo, te, napakalaking bagay itong 10 piso mo. Manghiram na lang ako sa iba. Eh, mga rider, manghiram na lang ako dyan, pandagdag nito. Ang totoo yan, te.
Ay! May bibigay ako sa'yo.
Ay, sir. Ay.
Tulong lang naman ito. Tulong lang para kasi mahirap yung trabaho nyo. Bigyan mo
Oh, para po sa inyo yan.
Maraming salamat ah. Thank you.
Te, ay, sir, salamat ha. Kaya kay ate. Sir, salamat, sir. Ganito, te, hindi talaga ako kinapos sa pera. Sinubukan ko lang kayo. Ang totoo talaga, ang totoo talaga, tulad nung ginawa nila, ibigyan din ko kayo ng grocery.
Ay!
Oo, nagkunwari lang ako ng dahilan para mahinto ka at mag-usap tayo. Kanina pa kita sinusundan doon, tapos ikaw yung napili ko na maabutan ko ng grocery. Actually, te, yung grocery na yan, hindi sa akin yan. Isang kababayan natin na willing gustong magbigay ng tulong ba, ayuda. Katulad nyo na mga ang hirap ng hanap buhay nyo. So ito, te, tanggapin mo to. Sakto lang yan, konti.
Wala ko ibabayad niyan.
Ha?
Wala ko ibabayad.
Wala kang ibabayad?
Wala.
Hindi, bibigay ko nga sa iyo eh.
Ah.
Pinamimigay yan ni Mama Sil, yung Mama Sil na Angel of Hope, na kung pwede daw, mamigay ako ng tulong, ayuda, galing sa kanya. Tanggapin mo, te. Ito 10 piso mo, babalik ko na lang sa'yo.
Ay.
Nagkunwari lang ako, ha. Dito tayo, dito tayo.
Tete, tanggapin mo tete, ano lang yan siya, bigas, sardinas, dilata, tsaka yung kailangan natin ba, mga ano.
Maraming salamat. Oo. Malaking tulong 'to sa akin.
Bakit eh?
Pero hindi na ako bumili ng bigas kasi pag-uwi ko bibili pa akong bigas eh, para may pagsaing kami.
Ibig sabihin, pagka naibenta mo to, bibili kayo bigas.
Oo, pambiling bigas.
Paano kung masama ang panahon, tagulan, ganun?
Eh, minsan nga, kahit na masama ang panahon, nag-aano talaga ako, nangangalakal ako minsan. Pinapalinis ako diyan ng mga may tindahan, naglilinis ako para mayroon akong
Ah, sige te, laban lang kayo para wala eh, kailangan natin magtrabaho eh.
Oo.
Kasi kung hindi kayo magtatrabaho,
Ayaw ko rin umasa sa kapwa ko kasi alam ko naman ngayon na pandemic talaga.
at eh, oh, ano nga palang masasabi mo yung sa nagbigay niyan sa'yo, si Mama Sil Angelo Pop, isa siyang nasa ibang bansa siya.
Maraming maraming salamat. No, baka abot na lang sa kanya.
Oh.
Merry Christmas. Saka sana marami pa siyang taong tulungan na katulad kong mahirap din.
Oh. Makakaasa kayo te, makakarating yung mensahe mo para sa kanya.
Saka pagpapalain siya ng ano natin, Panginoon natin.
Oh, ano pangalan niyo te?
Nore,
Ilan taon na kayo?
48 po.
28?
48.
Ah, 48. Ilan ang anak niyo?
Isa lang, 4 na taon.
Isa lang? Ah, sige, te.
Thank you ha.
Ah, sige.
Thank you.
Ako nga pala si, ano, Colonel Dayanan.
Ay, salamat po ng marami.
Oh. Hoy, atras tayo kasi may ano.
Salamat po ng marami.
Ah.
Sir, thank you, thank you. Galing pa kasi akong Tanza, namumulot ako ng mga ano, nito, mga kalakal ko.
Di ba malalaglag yan?
Hindi.
Ah, sige te ha.
Thank you, sir, ha.
Ah, sige.
Sir, maraming salamat.
Ayos sir. Punta kayong Kaybiang.
Hindi. Dito kami sa Postema.
Ah, nagsa-charity din kayo?
Oo, oh, sabi ko kami, tatay. Tapos na kami, kaya punta kami mag-Christmas party rin ng tropa.
Magra-rides kayo? Ingat kayo sir.
Yeah, salamat.
Sige.
Good job.
Salamat nga pala doon sa inabot nyo doon sa ano, yung kababayan natin na ano ba.
Oo. Kaya, oo nga eh, kasi siyempre, yung mga ganun, medyo kailangan natin magbigay eh.
Maganda nga yung ano nyo eh. Habang nagra-rides kayo eh, nag-abot-abot din kayo eh. Sige sir, kasi meron pa ako isa, hanapan ko pa.
Okay, good job.
Sige.